Okay, ngayon nandito po tayo ngayon sa aming ba- bathroom. Uh, naglilinis ako ng paa dahil nagkaroon ako ng sakit, pasma. Kaya eto ko ngayon. Lalagyan ng langis. Pero bago yun, nagbababad muna ako ng paa. At syempre, pagkatapos mong magbabad ng paa, ten minutes yun. Gumamit ka ng langis.
Ano po yan? Ano po yan?
Ah, ito, langis to, langis. Ito yung pinapahid ko sa aking paa to para, para gumaling.
Pakita po natin sa Tapos po.
Yan. Siyempre, bubuksan mo.
Opo.
Magdi-kwatrong style ka. Uh, make sure mo na walang tubig ang iyong paa, kaya gumamit ka ng tissue. Yan. O, tapos kumuha ka ng konti lang. Konti-konti lang, huwag aksayado. Kasi made in the Philippines pa yan. Andito tayo sa Amerika. Kailangan magtipid. Ayan. Pagkas mong pinahid, siyempre kalat-kalat mo sa paligid ng paa mo.
Opo.
Tsaka mo bigyan ng konting masahe sa ugat. Pag ganyang namamasahe mo na sa ugat, pati yung talampakan as well, di ba? Yan. Ganyan lang ginagawa ko every night before I go to bed. Okay. Sana may natutunan po kayo. Hanggang sa muli. Paalam!